Angat mo, angat.
Sinisilip mo?
Angat mo ba rin, angat.
Asiong Vlog TV and Kuyang TV.
Sabihin mo, pakipalo. Papasok na po guys. Pasok. Halika, boss. Tingnan natin kung anong masarap dito. Hindi rice na yan. Guys, kung makikita nyo po guys, nag-order na po si Kuyang TV. And also, andito na naman si Benedict, yung cameraman namin. Ayan guys, so kung makikita nyo po, ito yung ihawan nila guys. Boss, anong available? Yun na lang. PM2 na lang. Unli rice, boss. Sige. Oh. Sige, bira. Ayan na guys. Tumawa si ate guys. Iwan ko kung bakit natawa si ate. Ah, may bago sila. Solo Pista, all in one, sarap at sushi. Saya. Sige na boss, proceed boss. Binilang na kung tama ba yung ano, sukli. Naghanap na ng pwesto guys. Ano guys? Oh. Liwanag oh. Gusto ni Buddy sa taas talaga oh. Gusto talaga niya sa taas, boss. Gusto niya sa taas, boss. Ha? Ha? Ah, maghugas pala ng ano, kamay. Ang tamang paghugas. Ayan na, pinindot na. Watch and learn. Yun. Okay. And then, tissue. Alright, tara. May sabon pa ba di? Yun, nako. May sabon pa. Yan oh. Sabon, sabon. Oh. Oh, tinapon niya. Oh, okay. Tara.
Diyan tayo, boss. Nahugasan yung kamay niya, guys. Alright. Salamat sa nag-sponsor. Naway pagpalain ka sa iyong kabutihan.
Pili kayo, sir.
Opo. Thank you. Thank you. Maraming salamat sa nag-sponsor. Sana maulit pa ito. Guys, kanya-kanya kami guys ha. Hindi, walang libre ngayon guys sa hirap ng panahon. Kanya-kanya to. Maraming salamat sa nag-sponsor. Peace out you. God bless you all.